Hello, good morning mga kumare kong tigang. O, kumusta po kayo? Nako, ang ganda ng sikat ng araw ngayon ha mga kumare kong tigang. Kaya ngayon ay isa naman pong gabay ang ating ipe-flex at i-share sa inyo. Opo ha mga kumare kong tigang, kasi ngayon po may pag-uusapan tayo isang napaka-interesting na topic tungkol naman po sa mga sinasabing mga sumpa. At yun nga, maaaring kayo po ay naaabata na nito. Sumpa pa rin ha mga kumare kong tigang. E kontrahin natin yan kasi nako talaga namang napakabigat niyan kapag kayo po ay tinamaan ng sumpa. Nako, ano ba yun? Ha? Bay. <laughs> Bay, tinga pa eh. Oh, pero bago yun ha mga kumare kong tigang, eh tayo po muna eh magpa-good vibes naman ha mga kumare kong tigang kasi medyo matagal-tagal na natin itong hindi nagagawa ang pagpapa fresh look ha mga kumare kong tigang. Kaya sabay niyo po ako, magpa-fresh look po muna tayo. Paano? Ganito. Oh, ganito ha mga kumare kong tigang, may counting yan. Oh, one, two, three, ganun yun. O, ganito ha, sabay niyo ako. Oh, one, two, three. Fresh look, fresh look, fresh look. Tapos gaganyan. Ah. <laughs>
Are you crazy? Are you out of your mind?
Ganon ha mga kumare kong tigang. Teka. Nako, parang namumutla naman ng mukha ko eh. Teka, lang, mag, tayo muna eh mag, ano, magpa-refresh. Mag-lip tint muna tayo. Para naman masapsap tayo panoorin naman. Naku, seryoso naman eh. Hmm? Oh, ganyan. Pag magli-lip tint kayo ha mga kumare kong tigang, yung loob, lalagyan nyo rin dito, yung mga gilid-gilid. Para talagang pulang-pula. Kasi alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang, ang lips na pula, swerte yan. Talaga ba? Kasi yan po ay malakas makaakit ng mga positive energy. Makahalina baga ng kaswertihan.
Sana all.
Kaya kayo, magpapula kayo ng labi nyo. Lagi. Ah? <laughs> Nako, ang galing mag-lip tint eh. O, tingnan nyo. Oh. So, yun na nga po ha, mga kumare kong tigang. Ngayon nga po, pag-uusapan naman po natin mga sinasabing kamalasan na hatid po ng sumpa. Nako, no isang araw po, ayan po ang topic natin ngayon. Pero, ngayon po, iaabatan naman po natin yung mga sinasabing sumpa na maaaring ibigay sa inyo ng mga taong nagagalit nga sa inyo na may hatid po ng mga, yun nga, kamalasan sa katawan. Yung mga sakit-sakit baga. Kasi alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, ang sumpa, iba't iba po ang manifestation niyan. Pwede po kayo maghirap, pwede kayo dyan yung malasin, pwede kayo yung um, wala ng trabaho, pwede kayong lumubog sa utang, pwedeng uh, masaid ang pera po ninyo, o pwede kayo yung magkasakit. Nako po, yun yung pinaka-ayoko ha, mga kumare kong tigang, yung sakit-sakit. Ah, leche, huwag mong sa lalagyan ng sakit ang katawan ko. <laughs> Pwes, kung ganyan po naman ang nangyayari sa inyo, halimbawa kayo po'y pakiramdam ko'y isinumpa ng mga taong galit sa inyo, tapos kayo po'y nakakaramdam ngayon ng kung ano ng mga sakit-sakit sa katawan po ninyo. Alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, may mainam po ng mga pangkontra laban dyan.
Kayo po ay mag self-cleansing ritual. Paano? Kumuha po kayo ng isang pirasong itlog ha, mga kumare kong tigang. Ito po yung napaka-epektibong pangontra sa mga ganyan, yung mga pantanggal ng mga negativity sa katawan natin. Itlog po. Isang pirasong itlog. Teka, hindi ako nakapag-prepare ng itlog dito eh. Ganun po ha, mga kumare kong tigang. Kumuha po kayo ng itlog, tapos yung pong itlog na yan ha, mga kumare kong tigang, ay ibabad nyo po muna ng mga fifteen minutes po sa asin. Lagay nyo po sa isang tasa ng asin. Tapos hayaan nyo lang po muna sa mga altar nyo. After fifteen minutes po, yan. Dasalan nyo na isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya. Pagkatapos yung itlog na yan ay iiikot lamang po natin mula sa ating ulo, pababa ng pababa hanggang sa ating buong katawan. Bakit? Kasi alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, ang itlog po napakalakas po niya makahigop at makapenetrate sa ating katawan. Hinihigop po niyang papalabas yung mga negative energies na sumalikop na sa atin. Sumalikop? O yung pang ano na, yung sumanib. Ah, sa <laughs> sumanib talaga. O, halimbawa nga kayo nga sinumpa, tapos sabi ni kayo magkasakit ka sana.
Sana all.
Ah, matingarngar ka sana ang katawan mo, mabulok sana ang katawan mo. Ah, leche. Naku po, <laughs> eh kapag kaganyan po, ha, mga kumare ko, eh, negative yan. Maaari nga kayo po'y magkasakit yan. Maaari kayo po'y, ano, lumubha ang karamdaman nyo. Tapos yun, yun na magiging cause po ng inyo pong death. Paano? Death. <laughs>
Are you crazy? Are you out of your mind?
Naku po, Maria Joseph. So, kontrahin nyo yan. Yan. I-neutralize natin ang ating mga katawan. Yan po, i-cleanse natin. Self-cleansing ritual po yun, ha, mga kumare kong tigang. Kumuha kayo ng isang pirasong itlog. Yung itlog na yan ay ikot-ikot lang po natin sa ating buong katawan. Ipapahigop natin ang mga negatibong enerhiya hanggang mula ulo hanggang talampakan na, mga kumare kong tigang. Gawin niyo po yan. Mas maganda tuwing araw ng Biyernes o Linggo. Yan. Ano bang araw ngayon? Hindi ko na alam ang araw eh. Parang ano daw ata ngayon, holiday eh. Yung ano ng mga Muslim. Eid al-Fitr ba yun o yung Eid al-Adha? Ano pa yung mga, hindi ko kasi alam yung mga ganyan nila eh, mga Muslim-Muslim. Eh kahit ano pa man, basta't holiday ngayon, eh, kayo, <laughs> kayo manahimik na sa bahay po ninyo. Baka kayo po yung mga planong magpalays-lays ako, medyo mainit-init na. Ay mag-ingat kayo ha, mga kumare ko. So ganun po ang gawin po ninyo. Kumuha kayo ng isang piraso itlog, ikot-ikot yung sa buong katawan po ninyo. Pagkatapos, anong gagawin natin sa itlog? Kumuha kayo ng isang basong tubig, tapos yan po ibasagin nyo dun sa tubig, sa loob ng tubig, sa isang basong tubig. Tapos makikita nyo yung epekto niyan. Kung ano magiging resulta niyan. Uh, may mga kahulugan yan ha, mga kumare ko tigang. At yan na i-share ko sa inyo sa susunod natin ng mga vlogs pa ha, mga kumare ko tigang. Susunod natin video. Titingnan natin kung ano yung mga sinasabing mga ibig sabihin ng mga itlog na yan na ginamit natin pang cleansing ritual sa ating katawan. So pagkatapos, anong gagawin natin doon sa itlog na yun? Kan po ay bubudburan lamang po natin ng uh, konting asin, tapos lagyan nyo po yan ng ilang piraso po ng tingting ng walis. Tapos hayaan nyo lang po siya doon, hayaan nyo siyang uh, mag-penetrate doon yung asin tsaka yung tingting. Tingting po, tatlong piraso, mga ganyan kalaki yung mga pinutol-putol na tingting.
Yung po kasi yung ang ibig sabihin po, pag halimbawa kayo may mga sumpa, may meron kayong mga maldisyon na nahigop po ng itlog para kontrahin niya, para hindi na bumalik sa katawan po ninyo. Ganun. Opo ha, mga kumare kong tigang, ganun ang gagawin po ninyo. Tapos, itapon nyo na yan sa inodoro. I-flush nyo na yan, tapos buhusan nyo ng maraming tubig. Lagyan nyo ng konting suka. Buhusan nyo ng buhusan para maanod na papalayo sa bahay po ninyo yung mga sakit-sakit na yan. Tapos, isa pa, meron isa pang napaka-effective na napakainam na ginagawa kapag ka-araw din po ng Biyernes o kahit anong araw po pwede po itong gawin. Kumuha po kayo ng isang basong tubig tapos lagyan nyo po yan ng konting pinch of salt. At yan naman po ang inyo pong lalaklaki. Ah. <laughs> Pero konti lang po ha, mga kumare ko, huwag naman sobrang dami, baka kayo magkasakit sa bato. Kasi meron nagsasabi kasi na hindi daw totoo yun, yung tubig daw na may asin, hindi daw pang cleansing daw yun. Sabi ko, eh, eh, kanya-kanyang paniniwala lang yan, walang basagan ng trip. Pero totoong-totoo po yan kasi yan po talaga matatandang mga paniniwala na ng mga ninuno natin. Isa pang maraan yan na pag-cleanse po ng ating mga katawan. Kumuha kayo ng isang basong tubig, tapos lagyan po ng ilang pinch of salt. Isang kurot lang naman, isang kurot, gakurot. Hindi isang kutsara. Eh pagka ganun talaga, kayo talagang makakasakit sa bato. Leche. <laughs> So ganun, pagkatapos ang gagawin nyo, kayo po humarap sa bandang silangan. Humarap kayo sa bandang silangan, tapos maganda po pagkapapasikat yung araw, gawin nyo po yan tuwing umaga, mga araw six thirty hanggang eight thirty po ng umaga, Biyernes po, o pwede po Linggo. Tapos, kayo po'y manalangin ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Pagkatapos, hilingin nyo na lahat ang mga nararamdaman nyo sa katawan po ninyo yung mawala na uh, mag-disappear ng tuluyan. Ganun, para mawala na siya. Tapos, anong gagawin natin sa tubig? Yan po ay ating lalagukin. Laklakin nyo, inumin nyo, bottoms up. Ah. <laughs> Kasi maganda po yan na mga kumare kong tigang sa umaga, ginagawa po yan kapag kayo po'y pagkagising sa umaga, uminom agad kayo ng ano, dalawang basong tubig kung kaya nyo. Pero kung hindi naman, isang baso lang po ay okay na. Tapos, sundan nyo ulit, sundutan nyo po ulit ng isa pang baso sa umaga po. Para kumbaga yung ating katawan eh mag-reactivate. Kasi alam nyo kasi pagkagaling natin sa pagtulog, ano tayo eh, parang lulugo-lugo pa tayo eh, yung energy natin, hindi pa nabubuhay yung katawan natin. So, yan po ang pang-replenish po ulit ng energy natin. Tubig. Tubig lang talaga. Pero mas maganda nga po yan. Lagyan nyo siya ng konting pinch of salt, tapos yan, lagukin nyo siya, tapos mamaya-maya, nako, tinan nyo, kukulo na ang tiyan nyo, tatain na kayo. Ah. <laughs> Ilalabas nyo yan, <laughs> mga kumare ko tiyang. Lalabas yan, mapa-flash out yan ng mga sinasabing toxic sa loob ng katawan po ninyo. Ah, ganun pala. Opo, gawin nyo po yan. Everyday, pwede, pwede nyo gawin yan. Pinch of salt lang po ha, mga kumare ko, gawin mo sobrang dami. At mainam na mainam yung ginagawa tuwing araw ng Biyernes. Pang cleansing ritual. Katulad po ngayon, unang Biyernes naman po ng buwan, gawin nyo yan. Mag-cleansing ritual kayo. Mag-self-cleansing kayo ha, mga kumare ko, tapos mag-smudging ritual din kayo sa buong bahay. Para lahat ng mga negativity sa bahay po nyo, mawala na.
Oh, di ba? Ganun lang, napakasimple. At yung isa pa, pangatlo, ito po yung pinakamatindi. Kung halimbawa kayo, kahit nasaan kayo, pwede nyo gawin po ito. Halimbawa kayo po yung nakakaramdam ng kung ano-anong mga sakit-sakit sa katawan po ninyo. Masakit ang balakang nyo, masakit ang likod nyo, masakit ang dibdib nyo, hindi kayo makahinga, hindi kayo makatae, ganyan. <laughs> Alam niyo po yung tinatawag na pultada? Pultada. Magpultada kayo. Yung parang ang sakit po ay kayo mismo ang magtatanggal to. Dadaklutin nyo yung sakit. Halimbawa, masakit ang batok nyo. Ngimay. O kaya parang high blood kayo. O ang sakit ng mga bewang nyo o yung kidney nyo namamagana. Yung mga bato nyo, yung mga atay nyo, ganyan. Tapos hindi na kayo makalakad, iika-ika na kayo. Para kayong yung parang mga arthritis, mga ganun, yung mga rayuma. Ang gawin nyo, ipultada nyo yan. Paano ginagawa ang pultada? Yung parang dadaklutin natin yung sakit na nararamdaman nyo sa katawan po ninyo. Ang gawin nyo po muna, manalangin muna kayo ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Hilingin nyo yung mga sinasabing mga sakit na yan ay mawala. Tapos ipultada nyo yung katawan po ninyo, ganyan. Pultada, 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 ganon. Pupultada. <laughs> Pupultadahin nyo yung katawan po nyo, ganyan. Tapos tatapo, tatapon nyo sa lupa.
Are you crazy?
Pultada, pultada, pultada.
Are you out of your mind?
Ah, sakit, aray. <laughs> Pultada, ganyan. May, may mga sakit sa katawan nyo. Sa mga balakang nyo, ganyan. Sa mga likod nyo, sa mga kasukasuan nyo, ipultada nyo yan. Daklutin nyo yung sakit mismo sa kamay nyo. Literal natin dadaklutin. Tapos ganyan, tapon nyo sa lupa. Tapon nyo. Di ba alam nyo yung nakikita nyo yung mga naghihiling, yung mga manggagamot, mga mananambal, di ba? Sabi, tanggalin mo yan, tanggalin mo lahat yan. Di ba yung mga napupusa sa may, ganyan sila ng ganyan, pag, pag, pag sila ng pagpag, pagpag, tanggal ng tanggal. Ganun nyo, literal po tinatanggal yun, pinapagpag nila nung mga nangkukulam sa inyo. Kasi baka nga kayo'y may mga sumpa o yung mga pinadala na kayong palipad hangin, mga uh, usog o yung mga patigal po, mga bulong, yan, mga barang o kulam. Pwede nyo po yung gawin sa sarili po ninyo. Basta't kailangan po, kayo po'y talagang nananampalataya lang. Tataimtim po ang pananampalataya po ninyo na yan po ay mismo matatanggal po ninyo. Pwede nyo gawin niya yung pultada na tinatawag. Pultada po ang tawag dyan, yung gaganyan nyo. Daklutin nyo yung sakit. Tapon nyo sa lupa.
Are you crazy? Are you out of your mind?
<laughs> Oh, ganun po, mga kumare ko, ako, napaka-effective niya. Lagi kong ginagawa yan. Pagka ako'y talagang medyo nangangalay-ngalay yung ano ko, ganyan, ginaganyan ko. Hmm, alis, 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 pultada, pultada, ganyan. Eh baka no, pero <laughs> pero gawin nyo naman po yan sa, sa ano, yung medyo private naman, baka naman sa public gawin nyo yan, kung saan kayo na ano, baka man ganyan kayo ng ganyan. Baka kayo mapagkamala ng yoying girl.
Oh, no, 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 no.
<laughs> So, yun po ha, mga kumare kong tigang, yan po ilan lamang sa sinasabing mga napaka-epektibo pong mga pangontra laban sa mga sinasabing ganyan ng mga gawa ng tao. Yan, mga pinapadala sa inyo mga sakit-sakit sa pamagitan nga po ng sumpa. Yan, di ba sabi ko sa inyo, yung mga taong dumudura sa harapan po ninyo, e-kontrahin nyo yan, ha, mga kumare kong tigang, kasi baka kayo nga po ay namamaldisyon na at kayo po ay napapatawan na ng mga sumpa nila. Kaya kayo po ay nagkakandamalas-malas ang buhay po niyo, kaya kayo nagkakasakit. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang. O, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Nako, kasi ako'y papunta po sa palengke. Ako'y bibili kasi ng ano, ng rekado. Magluluto kasi ako mamaya ng pansit, tsaka gusto ko magluto ng adobong paa ng manok. Uh. <laughs> O, sa akin na mga kumare kong tigang. Ako'y tanghali na eh. Ah, pero ang ganda ng sikat talaga ng araw ngayon ha, mga kumare kong tigang. Oo, oh, oh. Namumulaklak naman yung aking mga ano, yun, no? Yung magnolia ko, tsaka itong aking puno ng atis dito. Ang dami naman bulaklak. Ah, oh. O siya, sige na. Okay, gora na. Gogora na ako ha, mga kumare kong tigang. Bye. Ingat kayo.